Summer vacation ang unang nakilala at inibig ni Luana si Ahron Laczon. Sa panahon ding iyon, nabuo ang isang magandang simula ng pag-ibig na natapos sa isang masakit na wakas. Ngayon muli na naman niyang nakatagpo si Ahron sa katulad na namang panahon at napatunayan niya naroon pa rin ang pag-ibig niya para sa lalaki. Ngunit sapat na ba ang katotohanan yun upang malimot niya na minsan ay may isang tag-araw na sakit ng puso at pagluha ang idinulot ng pag-ibig na yun? Meryll Monteclaro, ang batang nagkamit ng unang karangalan. Kasunod ng pagpapakilalang yun ay ang masigabong palakpakan. Nakatuon ang pansin ng lahat sa may anim na taong gulang na batang babae habang paakyat ng entablado. Samantala sa kinauupuan ni Luana, katabi ng iba pang mga magulang, ay nag-uumapaw ang kaligayahang nararamdaman niya ngayon. Tila napakagandang musika sa pandinig niya ang mga palakpakan at papuri para sa kanyang anak na si Meryll, ang batang nagkamit ng pinakamataas na karangalan bilang first honor sa hanay ng mga kindergarten graduates ng Holy Angel Learning School. And now, may I ask please the presence of Missus Monteclaro here in the stage to receive the medal of her daughter, si Missus Rivera, ang M C ng pagtatanghal. Pakiramdam ni Luana ay naabot na niyang tinatawag na Cloud nine habang isinasabit ang medalya ng karangalan sa leeg ng anak. Pinipigil tumulo ang luha habang yakap niya ng mahigpit ang bata. Congratulations, anak, bulong niya dito. This is for you, Mommy, si Meryll, and I love you. Ipinulupot ang dalawang kamay sa leeg ng ina. Sa isang restaurant ginanap ang selebrasyon ng karangalang nakamit ni Meryll. Iyon ay dahil na rin sa pagpipilit ni Robina, ang ninang ng kanyang anak at kanya ring kaibigan. Kasama rin nila ang kasintahan ni Robina na si Larry. Parang kapamilya na kung ituring niya ang mga ito. Alas diyes y medya nang ihatid sila ni Larry. Magkatabing bahay lang sila ni na Robina, kaya naman tiwalang-tiwala ang mother nito kapag siya ang kasama. Si Robina, ang mami at daddy nito, at ang mga taong kaagad naging malapit sa kanya sa simula pa lamang ng pagtira nila ni Meryll sa bahay na ito. Ang bahay na nabili niya mula sa perang napagbentahan niya. Sa bahay bakasyonan nila sa Baguio, mag-aapat na taon na ngayon ang nakakaraan. Ang katahimikan ng paligid ng subdibisyong nasasakop ng Cavite Province ang unang umakit sa kanya para bilhin ang bungalow na nagsilbing tahanan nila ni Meryll sa loob ng apat na taon. Paglabas mula sa kusina para i-lock ang mga bintana at front door ng mapatda si Luana. Isang puting sobre nakapatong sa maliit na mesa ng malapit sa punong hagdan ang umagaw ng pansin niya dahil may sa pagkakatuwaan kaya di nila napansin kanina.
Tunog ng telepono ang nakantala sa kanya para damputin iyon. Hello, Luana, si Mami Auring ito. Yes, Mami. Nakasanayan na niyang tawaging Mami ang ina ng kaibigan. Isang sulat para sa iyo ang inabot sa akin ng kartero kanina. Ginamit ko yung silsing ipinahiram mo sa akin at ipinasok ko na dyan sa inyo. Baka hindi mo mapansin, ipinatong ko sa table malapit sa hagdan. Yes, Mami, nakita ko na. Ngayon-ngayon lang. O sige, iyon lang naman ang dahilan kaya ako tumawag. Salamat ho. May kung anong kaba ang sumapuso ni Luana nang mabasa niyang nilalaman ng mahaba-haba ring liham sa kanya ng kaisa-isang kapatid na si Minerva. Mag-aapat na taon ang naninirahan sa Queen's Island, Australia ang nakatatanda niyang kapatid at madalang pa sa patak ng ulan sa tag-araw kung magpalitan sila ng sulat. Ang pagsusulatan ang naging tanging komunikasyon nila simula nang magdesisyon itong manatili roon, kapiling ang half Filipino-Australian na napangasawa nito. At ngayon nga ayon sa sulat ni Minerva, nakatakdang umuwi ng Pilipinas sa mga ito ngayong summer. Dahil late na kung dumating ang mga liham galing sa ibang bansa, sa makalawa na ang exact date ng pagdating ng mga yon. Wala sa loob na tinungo ni Luana ang silid ni Meryl. Himbing na himbing na sa pagtulog ang bata kaya maingat siyang kumilos. Inilabas mula sa drawer ang damit pantulog nito, saka dahan-dahan itong binihisan. Busy ang mga kamay sa ginagawa ngunit malayo naman ang iniisip ni Luana. Hindi yata niya magagawang sundin ang kahilingan ng kapatid. Hiniling ni Minerva sa liham nito na nais itong makapiling sila ni Meryl sa pagbabakasyon ng mga ito sa Maynila. Matagal na rin panahong di siya nagagawi sa bahay nila sa Dasmariñas Village na nasa Makati. Ang malaking bahay. Ang malaking bahay na magkatuwang na ipinundar ng kanilang mga magulang. Nasa huling taon siya sa elementarya nang magkapanabay na namatay ang mga magulang sa isang malaking sunog na tumupok sa isang pribadong ospital sa Maynila. Parehong mga espesyalistang doktor ang mga magulang nila ni Minerva. Marahil kung nabubuhay pa ang mga iyon, magiging napakalaking kabiguan sa mga ito na ni isa sa dalawang anak ay wala man lang nangarap maging isang magaling na manggagamot na tulad nila. Ang panganay na si Minerva ay naging isang international ramp model, samantalang siya ay nagpursiging maging isang effective elementary teacher. Matagal siyang naupo sa gilid ng kama habang pinagmamasdan ang natutulog na si Meryl. Sigurado rin siyang kung nabubuhay pa ang mga magulang, hindi papayagan ng mga iyon ang direksyong pinili niya sa buhay. Kahit pa nga pangkaraniwan na sa panahon ngayon ang tulad niya, hindi hahayaan ng mga magulang na maging single parent siya. Ilang saglit niyang inilibot ang tingin sa kabuuan ng silid ni Meryl. Masasabi ngang mag-isa lang niyang binabalikat ang pagpapalaki sa anak, ngunit hindi naman matatawag na salat sa pangangailangan ng bata. Ibinuhos niya hindi lang panahon at pagmamahal, kundi lahat na rin ng material na bagay na kaya niyang ibigay dito. Inilagay rin niya sa future plan ni Meryl ang halos kabuuan ng mga namana niya mula sa mga magulang.
Pati na rin ang perang ipinadadala ni Minerva bilang tulong sa kanila ay inilagak niya sa bangko sa pangalan ng bata. Distributions of cards, huling araw ng pasok, at kinabukasan ay simula na ng summer vacation ng mga estudyante, teachers at iba pang employee ng Sacred Heart of Mary School. O ano, diretso na ba ang uwi niyo? Katabi ni Luana ang nagsalitang si Lolit, co-teacher niya. Yayayain ko sana kayo sa bahay. Birthday ng panganay ko, may kaunting salo-salo sa amin. Nakangiting paanyaya nito. Game ako dyan, si Gina, ang guidance counselor. Nakakahiya naman, wala man lang kaming maireregalo. Alanganing sagot ni Luana. Baliwala yan, sige na, sumama na kayo. Pangulit pa ni Lolit. Wala nang dahilan para tumanggi. Sumama na rin si Luana kina Lolit. Takip silim na nang makauwi siya sa Saint Anthony Village. Dumiretso sa katabing bahay kung saan niya iniwan ang anak niyang si Meryl. Napansin man, hindi niya masyadong pinagtakhan ang nakahimpil na puting sasakyan sa bahay ni Rubina. Natitiyak niyang may ibang bisita dahil bukod sa pamilyar na sa kanya, may kalumaan na ang asul na kotseng gamit ni Larry. Luana iha, si Mami Auring nakatayo sa garahe at halatang siyang kanina pa inaabangan. Kaagad namang naalarma si Luana. Mami Auring, may nangyari ho ba? Si Meryl ho. Sunod-sunod niyang tanong. Wala pa si Meryl. Natatawa ang matanda sa ekspresyon ng mukha ni Luana. Isinama siya ni Rubina at Larry kanina. Pagpapaliwanag nito. Ganun ho ba? Nakahinga siya ng maluwag. Pakisabi na lang kina Rubina na ihatid na lang si Meryl sa bahay mamaya pagdating nila. Aktong tatalikod na siya nang pigilan siya sa braso ng matandang babae. Tutuloy na ho ako. Mukhang may bisita kayo. Ikaw ay may bisita, hindi ako. Bulong lang ang pagsasalita nito. Mag-asawa yung nasa loob at kanina ka pa hinihintay. Naku ho, sino daw sila? Bahagya siyang sumilip sa nakaawang na pinto. Nauulinigan nga niya ang pag-uusap ng dalawang taong nasa salas. Natigilan si Luana. Hindi siya maaaring maipagkamali ang pamilyar na boses na yun. Pumasok ka na sa loob para malaman mo kung sino sila. Kanina pa ang mga yun sa tapat ng bahay niyo. Siguro mga isa't kalahating oras nang nakaparada ang kotse nila. At nang matiyak kong hindi sila aalis hanggang wala ka pa, kinausap ko na at inalok ko nang dito ka na mahintayin. Mahabang paliwanag ni Mami Auring. Napasunod ito nang pumasok siya sa loob ng bahay. Napatigil sa pag-uusap ang dalawang nadatnan sa sala nang mapansin ang papalapit na si Luana. Sosyal na sosyal ang matangkad na babaeng tumayo mula sa supang inuupuan nito. Nasa magandang mukha ang kaligayahan nang makita si Luana. Luana, narinig niya mula sa malambing na tinig ng babae. Iyon ang pamilyar na palayaw niya na tanging kapatid. Ito lang ang tumatawag sa kanya ng gano'n. Ate Minnie, nasambit niya bago siya tuluyang nagyakap. Mahigpit, kapwa hindi namamalayan ang pagtulo ng mga luha.
How's my little sister? Si Minerva. Titig na titig sa mukha niya nang magbitaw sila sa pagkakayakap. At kumusta na ang maganda kong kapatid? Kasabay ng pag-iyak ay ang pagngiti ni Luana. Tanda yun ng kaligayahang nararamdaman na muli nilang pagkikitang magkapatid. Close sila ni Minerva maski noong mga bata pa sila. Kahit naging bihira na lang silang magkita at maging nang magkaiba ang mga klase ng buhay na pinili niya, ay hindi pa rin nabawasan ang affection nila sa isa't isa. Hey, hey, hindi ko ba mayayakap ang sister-in-law ko? Pagsasalita ng lalaking kanina pa nagmamasid sa kanila. Ang lalaking minsan ay kinamuhian niya. Pangalawang beses pa lang niyang nakatagpo ang lalaking ito. Una ay nang ipakilala ito sa kanya ni Minerva bilang nobyo nito. Kuya Ron, hindi na siya nakatutol ng yakapin si nito. Hindi nga lang ganun kahigpit tulad ng sa kanila ni Minerva. Kapatid ko, Mami Auring, si Ate Minerva. Pagpapakilala niya sa nakatanghod na matanda. Siya ho ang madalas kong ikwento sa inyo at ito naman ho ang husband niya, si Kuya Ron. Hindi mo na ikwentong para palang artista ang kapatid mo at bayaw mo. Tapat sa loob na papuring iyon ni Mami Auring. Talagang maganda si Minerva. Matangkad sa taas na five eight at nahahawig sa artistang si Alona Alegre. Mestizo naman ang asawang si Ronald Lacson. Pilipino ang ama at Australiana ang ina. Ang cute naman pala nitong nabili mong bahay. Nakahalukipkip si Minerva habang pinapanood ang ginagawa ni Luana. Sumunod ito sa kapatid ng tunguhin ni Luana ang kusina matapos paupuin ng mag-asawa sa sala. Sexy at wala pa rin kapingas-pingas ang katawan ni Minerva. Tulad pa rin ng dati ang hubog ng magandang katawan. Bagay na bagay ang suot na long sleeve polo na itinupi hanggang siko at pang-ibabang tight silk pants. Lalo ring tumangkad sa suot na high heel shoes. Ilang taon na ba kayong nakatira dito? Four? Three years? Mag-aapat na taon na. Si Meryl, madali ba siyang nakapag-adjust noon dito? Oo naman, ito na ang bahay na kinalakihan niya. Ilang sandaling natahimik si Minerva. Hindi mo ba natanggap ang sulat ko? Nabasa ko, mahinang sagot niya. Magdadalawang linggo na ngayon mula nang matanggap niya ang liham na yun. Maririnig mula sa likuran ang buntong hininga ni Minerva. One week na namin kayong hinihintay sa bahay. May himig pagtatampo ang boses ng babae. Sorry ate, masyado kasi akong naging busy sa school this past week. Pagdadahilan niya. Too busy para hindi mo man lang maalalang dalawin ang kapatid mong hindi mo nakita for almost four years. Napaharap si Luana kay Minerva. Ate, alam mo namang iniiwasan ko talagang dalhin ang anak ko sa bahay sa Dasmariñas. Ayokong may malaman siya tungkol sa nakaraan. Muli ay mahabang katahimikan. Don't worry, Luana. Pinapalitan ko na ang lahat ng staff doon. Tanging si Aling Luming na lang ang naiwan. Naaawa naman ako sa matanda dahil wala na raw silang mauuwi ang pamilya.
Baka naiinip na ang kuya Ron sa atin, halatang pag-iwas niya. Dala ang isang tray na pagkain, magkasabay silang lumabas ng kusina. Naabutan nilang nakayuko si Ronald. Binubuklat-buklat ang isang photo album na nahalungkat sa ilalim ng center table. Look, sweetheart, wika nito nang mag-angat ng tingin. Nasa mga mata ang excitement. Napakagandang bata. Hindi naman mapigil na mapangiti ni Minerva nang tunghayan ang mga litrato sa photo album na ipinakita ng asawa. Photo album yun mula sa pagka-baby hanggang sa matapos ng kindergarten si Meryl. She's too familiar, bulong ni Ronald. Nakayuko ito kaya di nakita ang makahulugang pagtitinginan ng magkapatid na Minerva at Luana. How old is she now? Tanong ni Ron. Mag-aanim na sa September, si Luana. Samantala sa labas maririnig ang paghinto ng isang sasakyan, ang pagbubukas ng gate at ang mga yakap ng mga palapit na anino. Bumukas ang front door. Mula ron ay pumasok ang tumatakbong si Meryl. Sinusundan ng magnobyong Rubina at Larry. Mami, tingnan mo oh. Itinaas ng batang babae ang kaliwang kamay matapos halikan sa pisngi si Luana. Ibinili ako ni Tito Larry ng Swatch, pagmamalaki ng bata. Unaware na sa kanya nakatingin ang dalawang di napapansing panauhin. Sa edad na anim na taon, mababanaag na ang likas na kagandahang taglay ng batang si Meryl. Makinis, pinong-pino ang kutis, nagkukulay buhok ang maisang mahabang buhok, lalo na kung natatamaan ng sikat ng araw. Malamanika ang mata, matangos ang ilong at mapupula ang labi na bumubuo sa oval shape na mukha ng bata. Baka naman pinilit mo lang si Tito Larry mo na ibili ka ng relo. Hinahaplos ni Luana ang pawisang noo ng anak. Hindi, Mami. Gift daw sa akin ito ni Tito Larry at ni Ninang. Nilingon nito ang dalawang pinatutungkulan at noon lang napansin na may iba palang taong naroon. Dahil likas na mahiyain, parang itiniklop at sumiksik sa pagkakayakap sa ina. Ikaw ba si Meryl? Masuyong tanong ni Ron mula sa katapat ng upuan. Nakangiti at bahagyang nakayukod ang lalaki. Opo, nakikim na sagot ng bata. Itinaas ang tingin kay Luana na parang nagtataka. I'm your Uncle Ron, pagpapakilala ng asawa ni Minerva. Uncle Ron? Iniligid ang tingin at huminto sa matahimik at nakatitig lang na si Minerva. And she's my Auntie Minerva. Tumango si Luana. Ipinakilala niya sa anak ang kapatid at asawa nito. Para namang nawala ang hiya ni Meryl. Hindi tumutol ang pangko nito ni Ronald. Nang maipakilala ay hindi na rin nagtagal ang magnobyong Larry at Rubina. Kaagad nagpaalam ang ngayon. Ang mag-asawa naman ay nawiling makapagkwentuhan kay Meryl. Inabot na doon ang hapunan at halos hating gabi na nang umuwi sa Maynila.